Mag-ina kong mag-usap at pagtawagan sila ni Belen. Pero sa bibig niya mismo nang galing na hindi siyang totoo si Lucy. Kaya pala, lagi kong nakikita si Belen sa compound namin. Kaya pala, lagi silang nag-uusap ni Belen. <laughs> Totoo pala mag-ina sila. Niloloko nila kami.
Anak!
Bakit ho ang anak ang tawag mo sa kanya?
Pamangkin ko si Lucy. Kamag-anak ko siya. Pamilya ang turing ko sa kanya. Ah, parang anak.
Teka muna, Lucy, hindi ba sabi mo sa akin, sa inyong dalawa, ikaw ang expert when it comes sa mga halaman?
Eh, ang ibig kong sabihin, Mamita, itatanong ko kay Joyce kung meron pa kami nung gamot na pampabuhay ng mga halaman. Para mabigyan ko kayo at hindi na kayo mag-alala dyan sa alaga ninyo. Tatawagan ko lang si Joyce.
Okay.
Ah, Mamita, meron kayong bisita. Etong si Sister... Uh, Sister, ano nga ulit ang pangalan ninyo?
Hindi mo ako nakikilala, Lucy?
Kami mo nakikilala si Sister Rosa. Kaya pala, napakalaki ng pagbabago ng ugali niya. Kaya pala, marami siyang kasinungalingan. Dahil si Farrah na pala ang makakasama namin, hindi na si Lucy. Si Lucy. Kung kaluluwa na ni Farrah ang nasa katawan ni Lucy, nasaan na ngayon ang kaluluwa ni Lucy?
Mamita, salamat po sa pagbisita.
Farah! Farah!
Tita, relax. Baka may mangyari sa inyo.
Mamita, kumalma po muna kayo.
Kakalma lang ako kung malaman kung sino pumatay sa apo ko. Napakawalang hiya mo. Tuwing nakikita kita, hindi mawala sa isip mo ginawa mo kay Vince. At ngayon naman, binibikta mo si Lucy.
Wala po akong ginagawa.
Sinapian mo ang katawan niya.
A- alam niyo na po ang totoo? Na ibang tao yung nakakasama niyo? At sinabihan si Lucy?
Umamin ka na, Farrah. Pinatay mo ang kaluluwa niya.
Wala po akong pinatay, Mamita. Hindi ko po pinatay si Vince. Hindi ko po pinatay si Lucy. Dahil buhay po si Lucy.
Buhay?
Ako po si Lucy.